Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mamesa Great Channel, a faith healer, Ozo Matarders. So ngayong hapon na ito, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Kaya request, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update request, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating magilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so there's something that Three of Pentacles for collaborations, na may mga bagay dito na maaaring kailangan mong makipag-usap ng maayos. No, may heart-to-heart talk, heart-to-heart talk conversation dito. No, meron talaga dito maaaring may unity, may pagkakaisa, or may mga pag-uusap-usap or may mga pagpupulong-pulong na magaganap. No? And because guys, there's something the Queen of Wands by confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka, no? Sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo. And there's the Lovers na maaaring konektado with your love life. So, kailangan na, kumbaga, lakas loob mong harapin, lakas loob mong humarap, no? Sa mga nangyayari sa inyong dalawa ng person mo, sa kung ano man yung mga bagay na pinagdadaanan nyo, ano man yung mga bagay na nangyayari, kailangan malakas ang loob mo, matapang ka, no? At palaban. And there's a Justice card. Huwag ka mag-alala. May hustisya at may mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. Ano man yung mga bagay na ginawa mo, maaaring manumbalik sa'yo. Ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo ay maaaring bumalik sa kanila. May hustisya at magiging balanse ka na. Additional messages. And because there's a something, the Knight of Cups, a wish fulfillment. May mga bagay na matutupad na, may mga bagay na maisasakatuparan mo na. May mga bagay na mag-aabot sa mga pangarap mo. And there's a Hermit card, something spiritual enlightenment, na may mga bagay na magliliwanag sa'yo about sa spirituality. Unti-unti mo matutuklasan ang kahalagahan lahat ng mga bagay na sa paligid mo. And that there's a Three of Pentacles represent with the Two of Cups. Now, there's a partnership. Meron talaga dito guys na maaaring may mga mag-usap-usap dito. Or meron talaga magkaroon ng something, an event, family gathering, or meron talagang parang Ano siya, para pagpupulong, may group of people, no, there's a partnership. Some of you baka pipirma ka ng kontrata, no, may mga pipirmahan kang negosyo, no? There's a Queen of Wands, represent with the Queen of Pentacles. Na maging mature ka at maging practical ka how to manage and control your finances, no? Matuto ka na kung paano mo panghahawakan at pangapangalagaan ang iyong mga pinaghirapan. No? Kaya kailangan matalino ka sa pagdidesisyon, matalino ka sa mga ginagawa mo, no? Alisin mo na yung pag-aalinlangan at alisin mo na yung mga tumatakbo sa isip mo, no, na hindi magaganda. So let's see what is additional messages with the Lovers. There's the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na nakakasira at may mga bagay na nakakasama sa inyong pagsasama at ang inyong relasyon. No, kailangan mo maging wise, maging matalino. What is the Justice card? No, there's something, the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? No, huwag kang mag-alala. Ano man yung mga bagay na nangyari sa'yo, nagbigay stress and depression sa'yo, huwag kang mag-alala. Manunumbalik sa kanila. Babalik sa kanila yan. And there's a Seven of Swords in reverse, something no more hidden. No more secrets. Wala na may tatago. No, wala nang may ililihim. No, what is the Hermit card? Represent with the Six of Cups. Na meron talaga dito, guys, na with the something a Six of Cups, it's either a past person or either a related sa'yo or related sa person mo. Maaring may mga bagay na natuklasan ka, naliwanagan ka, natauhan ka, ganon. What is the Three of Pentacles or is the Two of Cups? So there's the World card. Some of you guys na magta-travel ka and may success na paparating. What is the Queen of Wands or is the Queen of Pentacles? Represent with the Eight of Pentacles. Mag-focus ka, no, sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, sa ginagawa mo. No, huwag ka magpapadistract, huwag ka magpapalinlang. There's a Three of Cups. May third party talaga dito na kailangan putulin. No, mayroon talaga dito third wheel. No, na maaaring kailangan maging wise ka this time. No, may hidden agenda dito about sa love life. What is additional messages with the Justice card? Because the Knight of Swords. Represent with the Eight of Cups or something moving forward. Makaka-move on ka rin. No, matatapos din yan. Makakawala ka din dyan sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. And there's a Temperance with a perfect timing. This is the moment, guys, no? Para magkaroon ka na ng healing at matupad na yung gusto mo mangyari sa buhay mo. It's either related sa'yo, related sa person mo, or either of something na maaring mayroong kaugnayan about sa kaibigan, no, or about sa nakaraan. No, and there's something, guys, with the Eight of Wands. No, there's something in past communication and past moment. No, bibilis din takbo nito. Makakatanggap ka ng messages and phone calls. For the outcome is the something the Emperor. Maging mature ka at maging grounded ka sa mga decision or actions or any plans.
What is additional messages? There is a Four of Cups, no? Just to evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan, klaruhin, liwanagin. And there's a something the Empress card for rebirth. No? Parang sinasabi na alagaan mo yung sarili mo, mahalin mo yung sarili mo. No? Bago ka tumanggap ng mga bagay o offer, kailangan pag-iisipan mo mabuti. What is additional messages tayo? With the Ace of Cups. No, there's something nag-uumapaw na pag-ibig. No, there's a new love coming in. Maaaring ibalik ang kilig, ibalik ang pagmamahal. And there's a Four of Swords, no? Kailangan mo ipahinga yung utak at isip mo sa lahat ng mga bagay na nangyayari. Listen to your intuition and listen to your inner voice. And there's something, guys, with the Chariot card, maraming parating. Maraming parating na maaaring itinakda ng kapalaran at itinakda ng panahon at pagkakataon. No? Ibig sabihin dito, ang kapalaran ay maaari nang mangyari at maganap. So guys, let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, pagdating sa love life at kalusugan. So let's watch this. So let's see what is the additional messages tayo pagdating sa finances and career. And there's a judgment, a wake-up call, na parang ginigising ka sa katotohanan, you need to pay attention. Na parang binibigyan ka ng babala, paalala. No, na magising ka na sa katotohanan. There's a Queen of Sword. Clear the boundaries. No, alisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid sa negosyo, trabaho mo. No, yung ibig sabihin about din sa finances. No, kailangan mo nang maglinis ng mga toxic, no, and negative dyan. And there's a Knight of Pentacles, maging secure ka na rin. No, magkaroon ka ng proteksyon sa kung ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. Na magkaroon ka ng seguridad. No? And there's something, the Page of Pentacles, invest wisely. No? Kung mag-i-invest ka, kailangan na klaruhin mo, liwanagin mo yung magiging kalalabasan, yung magiging benefits. No? And of course, there's something, the Six of Swords. Six of Swords represent with a transition. Unti-unti ka na rin makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. Makakalipat ka na ng trabaho, no? Magkakaroon ka ng bagong trabaho. And there's the High Priestess, something unexpected moment, no? May mga bagay dito na hindi mo inaakalang ipagkakaloob sa'yo, no? Kumbaga may mga bagay dito na hindi mo akalaing ibibigay sa'yo. What is additional messages tayo? Pagdating naman tayo sa love life. There's something, the Five of Pentacles. Some of you guys, no, nakakaranas kayo ng person mo ng financial crisis, financial loss, no, dahil din sa mga nararamdaman nyo, there's a Knight of Swords, no, bibilis ang takbo nito ng mga pangyayari sa inyo ng person mo.
And there's something the Six of Wands, but there's a victory. No, ipapanalo mo to, malalaman mo ano man yung mga bagay na nangyayari sa inyo ay maaaring matatapos at masusolusyonan nyo. No? And there's another Wands. Kailangan mo lang talagang magtiyaga sa nangyayari. No, wala naman nagtatagumpay agad-agad eh. Kailangan nyo munang kilalanin ng isa't isa, unawain nyo lahat ng mga bagay na nangyari. No, kailangan talaga humanap ka ng partner or yung person na talaga makakasama mo, no? Even your hardest thing, no? Kahit na nasa part ka ng kalugmukan, hindi ka niya iiwan. And there's a sign of happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka this time. And there's an Ace of Wands, no? Magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano, pangarap, no? With your person. So let's see, hanapin natin at tagilapin natin na magaganap sa pagdating sa kalusugan mo. Sa kalusugan mo, there's a star card, healing and recovery. Magkakaroon ka na ng recovery and healing. And there's a Ten of Swords, mag-ingat ka lang, may sumasabotahe talaga sa'yo. May nagtatrader sa'yo para pabagsakin ka at para pahirapan ka. And because there's a something the Seven of Cups, na maaaring nanggugulo to sa inyo at maaaring ginugulo niya talaga ang eksena about sa kalusugan mo. And there's a Magician. But there's a power of God na maaaring bibigay sa'yo, pagkakaloob sa'yo, yung mga bagay na what you deserve. Na magkakaroon ka ng healing talaga dito. And Seven of Wands, no protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Or either wag mong, kumbaga kung may protection ka, na wag mong papakawalan, wag mong bibitawan. Dahil naghahanap sila ng tiyempo para malusutan ka. There's a Two of Wands, no? Piliin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo pagdating sa kalusugan mo. Kailangan mo pumili dito. No, yung mga bagay na makakatulong sa'yo kung paano mo masusolusyonan lahat ng mga bagay na nararamdaman mo. So let's see. Let's proceed tayo with the magical fairy messages and advices and of course, a pick a card, yes or no. Let's watch this. Go, let's see what is the magical fairy messages represent what. With the magical fairy messages, represent with the love life. Malaking factor sa buhay mo ang love life, ha? Malaking factor sa buhay mo ang pag-ibig, ang relasyon. No? There's something love life. And of course, admit your true feelings to yourself. No, kailangan mo tanggapin sa sarili mo kung ano talaga yung nararamdaman mo. Be honest with yourself and let go. May mga bagay na kailangan mo i-let go. May mga bagay na kailangan mo i-surrender, pakawalan at bitawan. And of course, your wishes granted. No, ano man yung mga bagay kahilingan mo, magkakatotoo at matutupad yan. What is additional messages with the synchronicities?
Four synchronicities represent what? A river. A flow. No, dadaloy na raw ang magandang eksena for you. No? May dadaloy na dito na eksena. And there's a reflections. Na lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. And this is something storyteller. Meron talaga naghahatid ng balita at meron talaga nagbibigay ng balita. No? May gumagawa ng kwento at meron talagang kumukuha ng impormasyon at nagbibigay ng impormasyon. What is additional messages for you in your oracle card? And there's a message with the dreams. No, maraming tatakbo sa panaginip mo. And of course, sa mga mensahe sa'yo sa panaginip, maraming bibigay na impormasyon. And there's a stability with the flow. No, dadaloy na rin yung magandang kapalaran sa'yo. No, gaganda na rin yung sitwasyon mo. And there's a revert. No, meron talagang revert, guys. There's something, a second chance, a second life. Meron ditong mga bagay na ibabalik sa'yo. May mga bagay dito na maaaring manumbalik sa'yo. What is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's a change with the transition. Kailangan na mabago. Kailangan na maiba. Kailangan na baguhin. And this is something twin flame. Maaaring twin flame kayo ng person mo. And there's a divine connections. And of course, there's something spiritual awakening. No? Maaaring ginigising ka sa katotohanan na nagkakaroon ka ng something na realization sa lahat na nangyayari. No? Para napagtatagpi-tagpi mo, napagtatanto mo. What is an angel's number? Represent what? 1414 with a light up. Focus on your need, desires, and hobbies. Everything is more accessible with a light attitude. You will be blessed with a new opportunities and new friends or an addition to your family. Good vibes and speed up the process, no? Parang sinasabi dito na bangon, no? Bumibilis ang tamang proseso, bumibilis na yung pagbabago sa eksena mo. No, maaaring sinasabi dito may mga madadagdag sa parte ng pamilya mo, may mga taong tutulong sa inyo. What is the Money Move Oracle deck? Represent what? Represent with a public face. No, maaaring kumbaga, follow your heart, become who you want to be, earn reputation. It's okay to be yourself. Na mas maganda yung maging totoo ka sa sarili mo. No, hindi pwede maging peke ka, magpanggap ka, gato. Kumbaga, kailangan maging totoo ka sa kung ano nararamdaman mo. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a sexual protection. No, kailangan proteksyonan mo ang sarili mo. Laban saan? No, laban din with your person. No, there's a tired of drama. No, parang tapos na, pagod ka na sa masyadong madrama. No, baka hindi mo alam. Kumbaga, meron ditong bagay na kailangan proteksyonan, lalo-lalo na ang iyong sarili. No?
Meron talagang kinalaman about sa love life. Ibig sabihin dito guys, no? Maaaring yung person mo ay maaaring nakikipag-fling sa iba. Kaya kailangan mo ng protection dito. Maaaring baka mahawa ka kung ano man yung mga bagay na magiging sakit niya. What is the part of the life? Represent what? Represent with confess to the universe. No, kailangan mong i-surrender lahat sa ating Poong Maykapal sa universe, lahat ng bagay na pasakit at mga pinagdadaanan, bigat ng nararamdaman mo. I am discovering the true worth and embracing my potential with confidence. I openly express my thoughts and intention to the universe, trusting that it hears and support me on my journey. Alam mo, sa sarili mo, sinusuportahan ka ng universe, ng ating Poong Maykapal, ng ating mga gabay, ang ating Panginoon. And there's a shadow work represent what? The shadow work represent with an anger. Meron dito na may galit, no? Kailangan mong pakawalan ng galit at puot, or either there's a cross-watcher out there na nagagalit sa person mo or nagagalit ka sa person mo, or your expectation are not met, creating frustration, express it healthy way. So, hindi pwede sa galit, no? Ibig sabihin, kung baga, kung may gusto ka masolusyonan, kailangan mo munang parang maging kalmado, no? Kumbaga, kailangan mo munang maging kalmado yung pakiramdam mo, no? Hindi pwedeng galit ka, no? Bago ka mag-take ng decision, kailangan maluwag yung isipan mo at nararamdaman mo. Hupain mo muna yung galit mo. And there's a clarifying for a love situation. There is something entangle. Establish and communicate your own boundaries. Diba? Kumbaga, kailangan mo maglagay ng, ay, of course, makipag-communicate sa sarili mo na, kumbaga, proteksyonan yung sarili mo laban sa mga tao sa paligid mo. Huwag ka basta-basta magtitiwala, lalo-lalo na sa mga nararamdaman mo. Diba? Hindi mo alam itong tao na itong pinag-sharean mo, yung pala yung taong lumalason sa eksena mo. And there's a clarifying for life situation. For clarifying for life situation, represent what? Represent with right track. You are going to the right direction, so just keep moving forward. Na magpatuloy ka sa ginagawa mo, nasa tamang direction ka. No? And of course, there's something, guys, with a pathfinder. Trust your inner compass to illuminate your path through love and career, revealing the direction your soul wishes to explore. No? Ibig sabihin dito, hanapin mo yung magbibigay sa iyo ng kaliwanagan at magtiwala ka sa lahat na nangyayari. Hindi ka niya nililigaw. No? Nilalagay ka niya sa tamang direksyon.
So let's see what is pick a card, yes or no. So let's watch this. So guys, mag-isip na kayo na questions mo regarding sa pick a card, yes or no. And of course, comment down below kung ano napili mong number 1, 2, or 3 sa magsisilbing sa kasagutan sa tanong mo. At the same time, comment down below, guys, kung umabot ka sa reading na to. So let's see. What is additional messages with a yes or no? Pick a card. Wala na tayo paligoy-ligoy pa. Unahin na natin with the number 1. There's a no. Losing part of yourself, missing piece gone away. No, may mga part dito na kapag may bagay ka parang nawala sa sarili mo, parang meron kang bagay na hindi kompleto, kumbaga parang feeling mo may kulang sa'yo, no, wag mo nang ituloy, wag mo nang ilaban. No, kailangan mong hanapin muna yung sarili mo bago ka mag-proceed for another eksena. And there's a yes, no? Trust your feelings, fulfill your heart desire. No? Ibig sabihin nito, magtiwala ka sa nararamdaman mo dahil hindi ka ililigaw. Ano man yung mga bagay na nararamdaman mo, dadaling ka niya sa tamang direksyon at magandang kapalaran. Let's see what is additional messages with the number 3. And there's something, yes. The golden opportunities, cloud lifting, clear sky. So, ibig sabihin dito, mas maliwanag pa sa tubig, no, ang ibibigay na kapalaran para sa iyo. May magandang opportunities na ipagkakaloob sa iyo at may magandang gantimpalang pagpapala na ipagkakaloob at ibibigay sa iyo ng ating Poong Maykapal. So guys, this is weekly gabay for the month of May 8 hanggang May 14 for the sign of Aquarius. Aquarius, Aquarius, Aquarius. Maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos. Update, of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.